Araw sa Scorpio na may buwan sa Scorpio. Ikaw ang tumatagos na mananaliksik. Ang kombinasyon ng araw sa Scorpio at buwan sa Scorpio ay nagmumungkahi ng isang malakas na enerhiya para sa kriminolohiya at pagsisiyasat. Dahil sa lalim, pagsinta at kasidlan, sisiyasatin ng individual na ito ang lahat ng bagay ng lubusan. Ang ganitong uri ng individual ay maaari din magtrabaho sa industriya ng libing. Upang mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. At tandaan, ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site para sa mga libreng horoscope, artikulo at higit pa. Tumawag lang sa 1-800-498-8777 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.